Ate, parang bahay lang ng pusa tong unit mo, ah. Ang tawang-tawa na boses na yon ay nagmumula sa bibig ng sarili kong kapatid, si Carla. Kasama niya ang mga kaibigan niya at nasa loob sila ng maliit kong condo. Habang nakangisi siya at tinitingnan ako mula ulo hanggang paa, pakiramdam ko ay hindi lang ang unit ko ang pinagmumulan ng kanyang pagtawa kundi ang buong pagkatao ko. Hindi niya alam, ang bahay pusang tinatawag niya ay ang unang bunga ng pangarap ko, at ang kawawa niyang ate na ngayon ay pinagtatawanan niya, ay ang tunay na nagmamay-ari ng buong building na tinutuluyan niya. Sa totoo lang, ang buhay ko ay parang isang perpektong puzzle na unti-unting nabuo. Mula pagkabata, biniyayaan ako ng tinatawag nilang beauty and brains. Kahit saan ako pumunta, madalas akong mapuri sa aking itsura at sa aking galing sa akademya. Ako si Ana, at para sa marami, ang buhay ko ay parang walang kahirap-hirap. Subalit sa likod ng mga papuri at ngiti, may isang pangarap akong lihim na pinagsikapan. Ito ay ang magkaroon ng sariling tahanan. Isang lugar na maitatawag kong akin na hindi nakadepende sa kahit sino. Ang pangarap kong ito ay lalong lumaki nang pumasok ako sa mundo ng arkitektura. Bawat disenyo na ginagawa ko ay may inspirasyon mula sa pangarap na iyon. Kaya naman, bawat sentimo na kinikita ko ay inilalagay ko sa isang hiwalay na bank account. Sa loob ng maraming taon, nagtrabaho ako ng halos walang tigil. Tumanggi ako sa mga luxury bags, mamahaling biyahe, at kung ano-ano pang luho. Ang akala ng pamilya ko ay masyado lang akong matipid na kung minsan ay nagiging sanhi ng pagtatanong nila. Ngunit ang totoo, pinagkakasya ko lang ang sarili ko para sa mas malaking layunin. Mas lalo pa akong nagsikap dahil sa kapatid kong si Carla. Bata pa lang kami, alam ko na may inggit siya sa akin. Hindi naman sa nagmamayabang ako, pero alam kong nakikita niya ang bawat tagumpay ko bilang isang hamon. Hindi ko naman ito sinasadya, pero dahil ako ang panganay, ako ang madalas na inaasahan at sinasabihan ng magandang halimbawa. Gusto ko siyang mahalin at tulungan, pero sa tuwing nararamdaman ko ang kurot ng inggit sa kanyang mga mata, napipilitan akong itago ang mga tagumpay ko para lang magkaroon kami ng kapayapaan. Ang pagbili ko sa condo building, halimbawa, ay isang malaking sikreto sa pamilya, lalo na kay Carla. Alam nila na bumili ako ng isang maliit na condo, pero ang buong katotohanan ay tinago ko. Sa loob ng ilang taon, ang pangarap ko ay naging katotohanan. Hindi lang isang condo, kundi isang buong apartment building na may apat na units. Binili ko ito sa isang tahimik na lugar sa Maynila, ginawa ko itong investment, at isa sa mga unit ang ginawa kong tirahan.
Ang tatlong iba pa ay pinaupahan ko. Para sa akin, simple lang ang buhay ko sa building na iyon. Sapat na ang lahat. Nagkaroon na ako ng sariling kanlungan at isang maliit na negosyo na unti-unting lumalaki. Ngunit ang tahimik kong buhay ay nagbago nang biglaang mag-abiso ang isa sa mga tenant ko na aalis na siya. Agad akong nag-post ng advertisement para sa bakanteng unit. At hindi ko inaasahan si Carla ang tumawag sa akin. "Ate, nakita ko ang post mo. Parang perfect yan para sa akin," sabi niya sa akin sa telepono. "Hindi na ako magrerenta sa kung sino-sino. Iba pa rin kapag may kakilala kang may-ari, di ba?" Napakunot ang noo ko. Ang totoo, mayroon akong halo-halong emosyon. Masaya ako na magiging magkalapit kami, pero may kaunting takot din ako na baka maging malaking problema siya. Hindi ko alam kung bakit, pero naramdaman ko na parang may hindi tama. Pero sa huli, nagdesisyon ako na bigyan siya ng pagkakataon. Baka ito na ang pagkakataon para maging mas malapit kami sa isa't isa at tuluyang mawala ang inggit na nararamdaman niya sa akin. Nagkunwari akong may kakilala ako na may-ari ng building. Sabi ko sa kanya, ako na lang ang mag-aasikaso ng kontrata. "O, ikaw na lang ang makipag-usap sa may-ari, ate, ha? Para mas madali," sabi niya. "Baka mas mababa ang renta." Tumango na lang ako. Alam ko na ginagawa niya iyon para makakuha ng mas magandang deal. Pero hindi ko na pinansin. Pinirmahan niya ang kontrata at lumipat siya sa unit sa ibaba ng aking unit. Sa una, maayos naman ang lahat. Masaya kaming magkasama. Nagluluto kami sa kitchen ko, nanonood ng movie sa sala niya, at nagkukwentuhan tungkol sa buhay. Ngunit hindi nagtagal, biglang nagbago ang lahat. Nagsimula ang pagbabago sa maliliit na reklamo. "Ate, pakisabi naman sa landlady mo ang baho ng kanal dito sa banyo," sabi niya isang araw. "Dapat yata ipaayos na niya." Tumango lang ako. "Sige, sabihin ko. Pagkatapos, ang init sa unit ko, ate. Pakisabi sa landlady, sana mag-install siya ng bago at mas malakas na aircon." "Pero may aircon naman dyan, Carla," sabi ko. "Nga, eh," sabi niya, sabay irap. "Pero luma na. Ang hirap naman maging tenant sa ganyang building." Sumimangot ako, pero hindi ko na lang pinansin. Nagpakita na ang tunay niyang ugali. Sa bawat araw na lumilipas, mas lalo siyang nagrereklamo. Nagsimula siya sa mga reklamo tungkol sa aming building at pagkatapos ay sa aking unit na. "Ang liit talaga ng unit mo, ate. Paano ka ba nakakabuhay sa ganyan?" Sabi niya isang araw habang nasa sala ko kami. "Hindi ka ba nahihiya sa mga kaibigan mo?" Naramdaman ko ang kurot sa aking puso. Kahit sinasabi ko sa sarili ko na biro lang iyon, alam ko na may kahulugan ang bawat salita niya. Ang dating kapatid na hinahangaan ako ay nagbago na. Ang dating Carla na nagsisilbing inspirasyon ko ay nagiging dahilan na ng sakit ng ulo ko.
Nag-aalala ako, pero pinipilit ko pa ring maging kalmado. Hindi ko naman siya masisisi sa mga nararamdaman niya, pero bakit kailangan niyang gawing miserable ang buhay ko? Sa halip na magalit, nagdasal na lang ako. Sana ay magbago siya at maunawaan niya na ang tagumpay ay hindi nasusukat sa laki ng bahay, kundi sa laki ng puso mo. Ang maliliit na reklamo ay naging malalaking problema. At ang mga problema ay naging pagmamaliit. Isang araw, may bisita siyang kaibigan. Dinala niya ang mga kaibigan niya sa unit ko. Parang ginagawa niya akong display item, at ang unit ko, parang exhibit sa isang museo. Habang nakikita ko silang nagtatawanan, parang gusto kong sumigaw. "Tingnan ninyo, yan ang kondo ng ate ko," sabi niya sa mga kaibigan niya. "Ang liit, no? Kaya nga nagrenta ako sa kanya, para may kasama siya." Napaismid ang isa sa mga kaibigan niya. "Ano ba yan, parang maliit nga." At doon na ako nawala ng pasensya. Halos gusto ko nang sabihin ang katotohanan. Gusto kong sabihin na, ang liit na kondo na pinagtatawanan mo ay ang pangarap ng marami. At ikaw, ikaw ang nagmamakaawa na maging tenant ko. Ngunit hindi ko ginawa. Gusto kong maging mapagpasensya. Sabi ko sa sarili ko, baka may pinagdadaanan lang siya. Baka nagsiselos lang siya sa akin. O baka naman, ito ang paraan niya para maging masaya sa buhay niya. Pero hindi ko na kaya. Narinig ko ang usapan nila sa ibaba. "Alam nyo, ang landlady namin, parang walang puso," sabi ni Carla sa kaibigan niya. "Ang mahal ng renta. Ang liit-liit ng bahay." Nalaman ko pa, kakilala pala ng ate ko. At imbes na humingi ako ng tulong sa ate ko, sabi niya, wala akong magagawa, ganyan talaga ang negosyo. Ang totoo, feeling ko nagpapabayad talaga yan sa ate ko. May porsyento siya. Nahinto ako. Ang pamilya ko, ang kapatid ko, ang nagrereklamo tungkol sa akin. Sa akin mismo. Gusto kong magalit. Gusto kong sumabog. Pero sa huli, nagpasya ako na huwag magpadala sa emosyon. Ito na ang huling pagkakataon na babaliwalain ko ang sakit na dulot niya. Dito na nagtatapos ang lahat. Nagbabalak siyang magsinungaling sa buong pamilya namin at sa mga kaibigan niya. Sige, pagbibigyan ko siya. Simula noon, nagplano na ako. Ang bawat reklamo ni Carla ay ginawa kong basehan. Ang bawat salita niya, bawat pagmamaliit, bawat biro, ay inirecord ko. Ang bawat pagmamayabang niya sa mga kaibigan niya, bawat chismis niya sa pamilya, ay ginawa kong ebidensya. Naisip ko, kung gusto niyang maglaro, lalaruin namin. Ngunit hindi ko na siya aawayin. Hindi na ako sasagot sa bawat pagmamaliit niya. Ngayon, magiging kalmado ako. Magiging professional ako. At sa huli, ipakikita ko sa kanya kung sino talaga ako. Isang gabi, nag-organize ako ng isang biglaang family dinner sa aking unit. Ginawa kong sentro ng hapunan ang unit ko.
Hindi alam ni Carla ang plano ko. Ang akala niya, normal lang na family gathering. Siya na ang nag-volunteer na magdala ng pagkain. Nang dumating siya sa aking unit, may kasama siyang mga kaibigan niya. "Ate, parang di kasya ang mga bisita mo dyan sa unit mo," sabi niya sa akin. "Bakit di na lang sa labas? O kaya, sa unit ko na lang. Mas malaki yun. Carla, may mga gamit ka dyan, di ba?" Sabi ko. "Huwag na, sa akin na lang. Sapat na to para sa atin. At saka, para makita ng mga magulang natin kung gaano kasaya ang buhay ko sa maliit kong condo." Ngumisi lang siya. Alam kong tinatawanan niya ako sa isip niya. Pero hinayaan ko lang siya. Nang dumating ang mga magulang namin, si Carla, agad siyang nag-complain. "Nay, alam mo ba? Ang liit talaga ng unit ni ate. Ang hirap kumilos." Tumango lang ang nanay ko. "Anak, basta magkasama kayo, masaya na ako." Pero hindi pa rin siya tumigil. Ay, yisa the way, Nay, Dad, at I'm moving out soon. Nakahanap na ako ng mas maganda, mas malaki at mas modernong unit. Sabi ng ate ko, di ba to na yung pangarap natin? Ang makakuha ng dream house. Kaya, gusto ko na rin mag-start. At doon na nagsimula ang lahat. Tumahimik ang buong pamilya. Lahat sila nakatingin sa akin. Alam kong ito na ang tamang panahon para ipakita ang lahat. Hindi na ako nag-aksaya ng oras. Kinuha ko ang mga dokumento sa drawer ko. Ang deed of sale ng buong building. Ang mga kontrata. Ang mga resibo. Naglalakad ako ng dahan-dahan. "Carla, may sasabihin lang ako sa'yo. At sa inyong lahat," sabi ko. Hindi ako lumipat sa maliit na condo na ito para lang maging masaya. Lumipat ako dito dahil ito ang pangarap ko. Ang maging successful sa sarili kong paraan. At sa totoo lang, hindi lang ito ang bahay ko. Lahat ng unit sa buong building na ito ay pag-aari ko. Nanlaki ang mga mata nila. Nabigla sila. "Ano?" Bulalas ni Carla. "Aate, nagbibiro ka, di ba?" Hindi ako sumagot. Nagpakita ako ng mga dokumento. Binasa ng tatay ko ang mga papeles. "Anak, totoo ba ito?" Tanong niya sa akin. Tumango ako. Ako ang may-ari ng buong building. At ikaw, Carla, ang maliit na condo na tinatawanan mo ay isa lang sa apat na unit na binili ko. Ang unit mo, ang malaking unit na sinasabi mo, ay isa lang sa mga unit na to. Ang mukha ni Carla ay parang nawala ng kulay. Nagkaroon ng gulat at kahihiyan sa kanyang mga mata. Lahat ng pagmamayabang niya, lahat ng pagmamaliit niya, ay bumalik sa kanya. "Bakit di mo sinabi?" Tanong niya sa akin. "Sana nagtanong ka muna, Carla," sabi ko. Hindi mo na kailangan malaman. Ang mahalaga, ikaw ang nagdesisyon na magrenta sa akin.
Alam mo ba, nag-alangan pa ako sa'yo. Pero sabi ko, baka maging maayos ang lahat. Nagsimula akong magsalita. Ang sabi mo, ang landlady mo ay walang puso. Ako yun, Carla. Ang sabi mo, nagpapabayad ako. Hindi. Hindi ko kailangan ng pera mo. At ang sabi mo, sinasabi ko na hindi kita tutulungan. Ang totoo, gusto kitang tulungan. Pero di mo hinayaan. Nagpatuloy ka sa mga reklamo at pagpapahiya mo sa akin. Nagsimulang umiyak si Carla. Ate, di ko alam. Di ko sinasadya. No, Carla, sabi ko. Sinasadya mo. Bawat salita mo, bawat pagtawa mo, alam mo kung ano ang ginagawa mo. Gusto mong iparamdam sa akin na mas maganda ka, mas matagumpay ka, mas masaya ka. Pero ang totoo, ikaw ang walang kwentang kapatid. Kinuha ko ang envelope. Sa loob ay may sulat. Formal notice to vacate. Carla, di ko na kaya. Pinapatawad kita sa lahat ng ginawa mo. Pero di ko na maibalik ang tiwala ko sa'yo. The best way for us to move on is to separate. This is a formal notice. You have one month to move out. Nabigla siya. Ang mga magulang namin tahimik na nakatingin sa amin. Ang nanay ko, lumapit at niyakap ako. Anak, tama ka, sabi niya. Dapat nating malaman ang katotohanan. Hindi na nagsalita si Carla. Tumayo siya, kinuha ang kanyang mga gamit at umalis. Humingi siya ng tawad sa aming mga magulang. Pero hindi na kami nagkatinginan. Sa wakas, natapos na ang lahat. Lumipat si Carla pagkatapos ng isang buwan. Sinubukan niyang mag-post sa social media na naghahanap siya ng ibang matitirhan. Marami ang nagtanong sa kanya kung ano ang nangyari. Sinubukan niyang magsinungaling na may mas magandang offer siya. Pero ang mga kaibigan namin nalaman ang katotohanan. Humina ang mga connections niya. Ang mga kaibigan niya ay nawala. Para sa akin, bumalik na sa normal ang buhay ko. Ang maliit kong condo ay naging tahanan ko ulit. Tahimik at payapa. Hindi na ako nakakarinig ng mga reklamo o pagmamaliit. Ang building ko ay puno ng mga tenant na masaya at walang problema. Sa totoo lang, ang revenge ko ay hindi lang tungkol sa paghihiganti. Ito ay tungkol sa pagpapakita ng aking halaga. Sa pagpapatunay na ang pagkatao ko ay mas mahalaga kaysa sa anumang material na bagay. At ang pagmamahal ko sa pamilya ko ay mas mahalaga kaysa sa kahit anumang kayamanan. Ang buhay ay isang laro. Kailangan mong maging maingat. Huwag kang maging mapagmataas. Ang maliit na bagay na tinatawanan mo ay maaaring ang pinakamahalagang bagay sa buhay ng isang tao. At ang taong pinagtatawanan mo ay maaaring ang taong magbibigay sa iyo ng aral sa buhay. Hindi ko pinagsisihan ang ginawa ko. Ang bawat sentimong inilabas ko para sa building na ito ay worth it. Ang bawat sakit na naramdaman ko ay naging aral para sa akin.
At ngayong nakamit ko na ang katahimikan, ang pagmamay-ari ko sa building na ito ay hindi na lang isang investment. Ito na ang simbolo ng aking kalayaan. Ang simbolo ng aking tagumpay. At ang simbolo ng aking pagmamahal sa sarili ko.